Itong si Hedeliza Dedaz, forty-two years old, uh, dumudugo ang myoma, kailangan kaagad ng operasyon. Bahala na kayo, pakidaan.
Daan.
Dito, dito, dito. Hi, tao po.
Tanghali po.
Dito po ba ang bahay ni Hedeliza?
Opo.
Ah, pwede ba kaming tumuloy?
Opo. Tuloy po kayo.
Sige.
Ang daming bata, ha.
Sino ba si Hedeliza?
Ako po.
Hi, Doc Liza.
May tumawag kasi sa amin, sabi nila eh, kailangan niyo daw ng tulong. Ano ba matutulong namin?
Opo. Kasi po ano, ooperahan po ako sa myoma.
Mm.
Hindi opo.
Opera ang myoma? Oo.
Na-confine na po ako sa hospital eight days.
Mm.
Tapos po pinalabas ako ng doctor kasi pinagpo-produce po nila ako ng tatlong bag na dugo at saka po yung perang kakailanganin para sa operasyon.
Magkano daw?
Magkano daw ba yon?
More or less daw po twenty thousand ang kailangan, fifteen to twenty thousand.
Okay.
Eh, wala naman po kaming gano'ng kalaking halaga na maiaano.
Oo.
Malaki na daw ba yung myoma mo?
eight centimeters na daw po.
So, medyo malaki na.
eight centimeters, mga ganito nakalaki. Parang isang bola.
Opo, kasi laki po ng Fuji apple. Yun po ang sabi sa akin ng
Ah, okay.
Oo.
O, sige.
So, anong nararamdaman mo dito sa myoma mo
Oo.
sa Opo, dinudugo po ako.
na to? Ikaw ba'y dinudugo?
Sa ngayon nga po, dinudugo na naman ako kaya hindi rin po ako nag-atubiling pumunta ng hospital.
Oo.
Maputla.
Tingnan na natin. Kaya ka siguro pinaghahanda ng tatlong bag.
Oo.
Opo, nung naka-confine po ako doon, nasalinan po akong dalawang
Myoma na sila.
Check upin muna natin siya.
Sige.
Sige, Liza, sa tingin ko pa naman, eh, kaya natin.
Oo.
Marami naman tumutulong sa atin. Ah, Hedeliza, kami na magpapa-opera sa'yo.
Ay, maraming salamat
Yes.
Yes.
po. Marami pong salamat.
Basta, sa, sa, sa fifteen thousand, sa fifteen thousand kakayanin namin na
Yun po ang inaano ko, dinadasal ko.
Kaya na ba?
titipirin natin doon. Ha?
Opo, yun po talaga ang dinadasal ko na sana.
Huwag mo lang papaabutin ng fifty thousand, ha?
Ah, <laughs> sana hanggang fifteen lang.
Hindi, hindi po, hindi po.
Sa fifteen, kaya pa natin. Gag,
Pati ako na
No.
gagap.
nanay, makikisalamat ako sa inyo.
Kala ko,
Naano po talaga ako.
Happy ba kayo, Nay?
kala ko gusto niyo rin magpa-opera.
Ah, maikipasalamat lang.
Ay, ah, ang mata ko ang may diferensya. Na-opera na itong kabila. Yung kabila naman ang
Naoperahan na po siya.
Meron din kaming libreng operasyon.
Cataract
tara.
Oo, meron.
operation.
Oo.
Sagot kayo namin.
Oo, dalawa sagot.
Marami pong salamat.
Mga hulog kayo ng langit sa akin.
Yes.
Diba dapat baliktad? <laughs>